So muli, thank you, thank you. Salamat bro, uh, Puy Palawan Fishing T V. Lutuin natin ito ngayon, uh, dinengdeng. Sayang, ay, nabubulok ko. Hindi nagtutuloy.
Magandang uh, umaga mga kalingap. At uh, nakapaglaba na tayo dahil uh, mga parang araw. Kaya laba muna tayo tapos tayo ay uh, mag-work, work, work, work. At ang gagawin natin ngayon ay uh, magpo-pruning ng ating kalabas. Ay, kalabasa, ay pak, ano, ang ating uh, okra. Po-pruning natin para tingnan natin yung makarecover o makapagbunga ng maayos. Kasi wala, walang bunga, madalang. Lalo itong uh, napakalago na to. Kailangan natin i-pruning para makita natin yung bunga. Yan. So pruning natin to, ano. Tapos mag-spray siguro tayo ng pang-uod. Gamitan natin ng uh, gunting. Wala tayong gunting na malaki. Ito, natin yung mga yan. Yan yung mga malalaking dahon.
Sayang yung mga bunga, oh. Hindi nagtuloy dahil sa sobrang kwan, lakas ng ulan. Yung okra pala. Yan, meron pa bunga. Dapat marami ng bunga ito mga kalingap. Ay, ay, ay. Nasobraan ng ulan.
Ay, grabe makaya. Butin. Tinik. Ay, grabe makahiya. Gamas muna tayo. At minano ka natin to, minano-mano, hindi natin gamitan ng itak. Dahil uh, napakatinik. Kahiya po tawag dito, no? Hiya-hiya. Tawag nila ito, hiya-hiya. Hiya-hiya daw, tawag nila dito. Matinik. Aray. Tiyagain natin to. Eh, sayang. Baka talunin yung ating tanim na okra. Mm-hmm. Ay, ay, ay.
Ito, oh, kung mapapansin nyo, ang daming uh, pinagbungahan na hindi nabuo. Dahil sa ulan, yan oh, isa, dalawa, tatlo. So, pwede na natin tang tanggalin yung dahon. Ayan. Sayang. Dahil sa sobrang ulan. So, yun na lang po ang pruning natin. No? Hmm. Tanggalin natin yung mga dahon na ayan. Oh. Sayang. Ay, nabubulok ko. Hindi nagtutuloy. Hindi nagtutuloy, nabubulok. Kaya natin uh, pruning. Ayan, oh, ayan, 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 oh, may bunga, oh. Ayan. Hmm. Dapat ganoon din to.
Ay, walang bunga. Ito last time. Ganda pa naman sa ano. Ay, nalaglag yung mga bulaklak. Ayan po, ang tapos natin yung ating pagpupruning saka pagdadamo, paglilinis, paggagamas sa ilalim ng uh, okra. Ayan oh. Ayan, kunti na lang po yung uh, dahon. Sa ganyang taas sana ay uh, marami na tayong na-harvest. Pero hindi. Dahil po sa, ayan, naglag po yung kanilang mga bulaklak. Nalaglag. Sana, ayan, mag-igi-igi na ngayon. Kahit paano makabawi. At tayo po ngayon magluluto ngayon dahil hapon na. Magluluto tayo ng ulam. Kuha tayo ng uh, patula dito. Sahugan natin ng uh, mushroom. Ayan, nagdala po si brother uh, uh, Boy Palawan Fishing T V ng mushroom. So yun po ang ating uh, ulamin ngayon. Samahan natin ng uh, ito. Yun, may nagpakita. Ayan, maliit pa pero okay na to. Hindi ko po matabas-tabas ito kasi may mga puno ng ito, patula. Ayan. Kaya hindi natin matabas-tabas. Gaya no, no? Kaya, kaya may tama yata. So pwede na ito dalawa. Sahugan natin ng mushroom. Ito yung mushroom. Saka nagbigay din sila ng uh, saging, ano, dalawang uh, piling. So muli, thank you, thank you. Salamat bro, uh, Puy Palawan Fishing T V. Lutuin natin ito ngayon, uh, dinengdeng. Bagoong lang, bagoong. Ayun oh, kumukulo na. So, lagyan na natin yung bagoong. Ganyan na po yung lalagay ng bagoong, ano? Organic food po tayo, organic food. Ito pa.
Okay. Pagsabay na natin tong uh, mushroom. Saka ito. Mm-hmm. Okay. So yan ang ating uh, hapunan ngayon. Ang uh, dinengdeng na mushroom saka sinawagan natin ng uh, mm-hmm, patola. Ayan po ay organic, wala pong uh, bitsin, wala pong uh, kung anumang ingredients na pampalasa. Pero napakatamis mga kalingap dahil sa nagsama po yung mushroom saka patola. So kain na tayo. Thank you Lord for the food. Amen. Thank you, thank you. Salamat kay Ong Ong. Global Palawan P G T V. Ah, sauce. Iba talaga mga kalingap, ano? Yung uh, natural uh, taste ng uh, ito. Kala mo nilagyan ng bitsin. Iba talaga yung lasa. Manamis-namis. So muli, salamat, salamat. Hanggang dito muna ang ating uh, vlog pansamantala. Bye-bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat. God bless sa ating lahat, sa ating sponsors, subscribers, followers. Salamat Team Kalingap. So muli, bye-bye muna.